Ito naman yung paraan kung papaano ko kinukulayan yung mga tuyong bulaklak na gagamitin sa Kuya Eds Spring Resort Diorama. Spray paint ang gagamitin sa pagkukulay sa mga ganitong tuyong bulaklak. Ang mga ganitong spray paint ay napakamainam gamitin sapagkat madali rin itong matuyo. Sa pag-i-spray, paikutin ang bulaklak katulad ng ginagawa ko. Nakatutulong ito upang lahat ng parte ng bulaklak ay malagyan ng kulay. Habang nag-i-spray ako, gumamit ako ng karton para hindi mabuhanginan ang mga bulaklak. At kailangang naka-face mask ka rin habang ginagawa ito upang maiwasang malanghap yung chemical. At ito na nga, tapos na siya, nakulayan ko ng lahat yung mga tuyong bulaklak. Yan namang mga nakalagay sa canister na yan, yan yung mga pinino kong bulaklak. Pinaliit ko siya at kinulayan ng green at yung yellow brown na yan para magamit na pinakandamo ng Spring Resort. Ang mga bulaklak na inyong mga nakikita ay mababago pa ang mga sukat ng mga yan. Paliliitin ko pa ang mga yan. Paliliitin ko pa upang maging akma o proportion dun sa aking ginagawang Kuya Eds Spring Resort Diorama.